O-offeran mo ako ng pera para lang ako manahimik?
Mm.
No way.
Hmm.
Sabi sa akin sa mga distrito niya, and I have to double check it first, na mayroon din kaso yan ng child abuse.
Mm.
Maanghang ang binitawang salita ni Sandra Cam laban kay Congressman Benny Abante sa isang panayam. Ayon pa kay Cam ay sinuhulan umano siya ng malaking halaga ni Abante para lamang manahimik nung kasagsagan ng eleksyon. Subalit, tinanggihan umano niya ito. Isa pang nakakagulat na revelasyon ni Cam ay natuklasan din niya na mayroong kaso pala itong si Abante ng child abuse sa kanilang distrito sa Maynila. Naglabasan nga ang baho ni Abante at Marikina Representative Stella Quimbo matapos nilang gipitin ang budget ni Vice President Sara Duterte. Pinagtulungan nga nila ang Vice President Sara Duterte sa budget hearing kasama ang mga buwaya sa Kongreso, subalit hindi naman sila umubra sa tapang at talino ni Vice President. Sa galit ng mga netizens kay Abante at Quimbo ay inungkat nga nila ang kanilang baho at dito tumambad sa publiko ang marangyang pamumuhay ng dalawa na kayang-kaya nilang bumili ng milyon-milyong halaga ng mga sasakyan, mga alahas at mga designer bags. Ayon pa nga sa mga dismayadong netizens, Abante, pati ba naman sumasamba sa mga pangaral mo, kinukutungan mo, kasi sa mga relo mo lang, milyon-milyon ang halaga, mga sasakyan mo pa, milyon-milyon din. Hala Abante, nagpastor-pastoran ka lang pala. Pero ang totoong pagkatao mo, sira, pati background mo. Nako, matanda na rin kayo, dapat magsisi ka na sa mga kasalanan mo. Huwag mong gamitin ang pagpastor mo. Pastor ba talaga yung matandang yan? Kahiya-hiya ang pag-uugali niya na dapat siya ang marunong rumespeto. Siya pa itong pasimuno.
Kaya ito naman si Abante, pastor yan.
Anong masasabi?
I remembered, nung panahon na kalaban ako ni G M A, ginamit niya ng auntie ko, may she rest in peace, para ako ah, uh, patahimikin.
Hmm. Mhm. Mm.
Sinagot-sagot ko yan.
Mm.
Pastor ka? O-offeran mo ako ng pera para lang ako manahimik?
Mm. Mga nangyayari ngayon sa Senado at sa Kongreso.
No way. Kongreso?
Mm.
Well, I'm calling it uh, as a house of contempt.
Mhm.
Not anymore a house of Congress.
Mhm.
Sobra na.
Mm.
Uh, gusto nila, yung kung anong gusto nilang sabihin o marinig, yun ang dapat ilabas.
Mhm, mhm.
Hmm.
Parang, uh, more than an investigator na sila.
Hmm.
Hmm.
Hindi naman sila mga korte.
Tama.
So, itong quad committee na to, mga, uh, they feel like they are above the law.
Mm.
Hmm.
Mm.
Na kung sino ang gusto nilang ano, at saka, kagaya nung K G M Garma,
Mm.
Hmm.
below the belt.
Tama.
Uh, kung mayroon silang iimbestigahan, yung doon lang sana, within.
Hmm.
Hindi na yung pati yung kabit,
Hmm.
Personal.
Mm.
yung boyfriend, bakit mga malinis ba sila?
Hmm. Ayun.
Uh, yung apat na na chairman ba, mga, mga malinis yan.
Mm.
<laughs>
Actually, may kilala ko dyan, dalawa.
Mm.
Uh, ang time na na ako yung patawag ng Kongreso dahil dyan sa P C S O.
O, balita nga po namin, ma- ipatatawag din kayo sa Kongreso.
Katatawag. Mm.
Opo, dahil daw doon sa P C S O issue ng ninety B.
Mm. Mhm.
I don't mind.
Mm.
Uh, mga marami man akong papeles dyan.
Mm.
At saka, during our time, I was the only uh, director na
Mm.
Mm.
hindi pumirma doon sa I R R.
Mm.
So, I'm, I'm willing, no problem.
Mm.
Pero sabi ko nga doon sa tumawag na congressman, within P C S O lang.
Mm.
Kasi pag lumampas sila dyan, abay, ibang usapan na yan. Hindi ako papano sa kanila. Kung i-contempt nila, i-contempt.
Mga boss, yung tao ni Governor Lyndon Barbers at ni Congressman Barbers ay nahuli. At ngayon ay nasangkot sa iligal na pagpupuslit at pagbebenta ng droga sa kanilang lugar sa Surigao del Norte. At ngayon ay nasasangkot yung dalawang Barbers dahil sa kanilang hotel pa mismo nahuli yung droga at sa harap pa ng front desk. At may nakapagsumbong pa sa P D E A na yung shabu na tinatago nila ay inilagay nila sa S U V. Ang lakas bumalik ng karma, mga boss! <laughs> Kaya naman nakasuhan na yung mga suspect at nagkaroon sila ng violation sa Section five, six, seven, eleven and twelve two of R A nineteen sixty-five. O mga taga Surigao, tinatanong kayo ng kapwa nyo Surigao noon kung okay pa ba itong ginagawa ng mga politiko na to. Kung okay pa ba sa inyo na tinatambakan nila ng shabu yung inyong mga lugar. Kaya pala sila masugid na nag-iimbestiga para sa drug war. Eh sila din pala mismo yung drug lord. Kung maalala nyo mga boss, maraming namatay na mga mayor nung panahon ni Rodrigo Roa Duterte dahil sa pagbebenta ng illegal na shabu at pagiging drug lord sa kanilang mga lungsod. Kaya naman mga boss, kalampagin natin yung mga pulpul na politiko na to at huwag tayong matakot dahil karapatan nating mag-ingay dahil tayo mismo ang nagluklok sa mga yan at tayo rin ang mapuperwisyo kung sakaling gumawa ng mga kalokohan at kabalastugan yung mga pulpul na politiko na yan.